One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre kung ako ang tatanungin ninyo guys, sorry talaga hindi ako ganun ka-okay. So syempre dahil yung tita ko nga last night ay namatay siya. So ayun talaga nagulat ako. Yung tita ko kasing to, kapatid to ng mama ko, siya yung pinakamalapit na tita namin. Yung kumbaga parang siya na yung talagang second mother namin. Siya yung tumitingin sa amin mula nung bata kami hanggang sa lumaki kami. Dumating pa sa punto talaga na iniwanan niya yung asawa niya nung pinapili siya between yung kami saka yung asawa niya. Iniwanan niya yung asawa niya kasi kami ang pinili niya dahil sa sobrang pagmamahal niya sa amin. Kasi nung mga time na yon wala kami talagang matirhan. Tapos sa kanya kami nakatira. Tapos yung asawa niya nagrereklamo, doon nga kami nakatira sa bahay nila. Yung mama ko naman kasi nagtatrabaho malayo sa amin. So talagang pinaglaban niya kami. Tapos hanggang sa lumaki kami, so nandiyan talaga siya hanggang sa nawala yung nanay namin. Siya lang yung nandiyan. Siyempre, uh, ako napalayo ako sa kanya. Sabi niya nga sa akin, siguro pag namatay ako, hindi mo ko dadalawin o hindi ka uuwi. Sabi ko, huwag ka mag-alala. Sabi ko, bibigyan kita ng bonggang-bonggang libing. Sabi ko. Tapos, ayun. Nawala siya kagahapon. Tapos, yun naman, tinry ko gawin yung best ko para sa kanya kasi syempre, pangako ko yun and for sure, matutuwa siya sa akin. Ganon, dahil sa, sa ginagawa ko ngayon para sa kanya. So, yun. Ngayon lang, ganun lang. Nalulungkot lang ako kasi parang nawalan lang na naman ako ng, ng tita na nanay ko na. So, yun. Doon ako nasasad ng sobra. Kaya, ganito yung emosyon ko. Ganito kagrabe. Pero syempre, kailangan ko ituloy yung buhay ko. Kailangan ko ituloy yung mga ginagawa ko. Hindi naman ako po pwedeng huminto, lalo na ngayon. <laughs> So, laban lang talaga sa laban lang. Laban sa buhay. And then, sa inyo lahat guys, syempre gusto ko magpasalamat sa suporta na binibigay ninyo sa akin. Sa panonood nyo sa mga channel ko, sobrang maraming maraming salamat dahil miski papano talaga, malaki yung naitulong ninyo sa akin. Dahil ngayon, Natutulungan ko yung mga taong dapat kong tulungan sa buhay ko dahil sa paggawa ko ng mga ganito. And maraming maraming salamat. So okay naman na siya, nakaburol na siya, so wala nang problema sa mga kung ano pa yung mga dapat niyang problemahin. Doon na lang siguro sa paglilibingan talaga. Yun na lang yung hinihintay ko and then everything okay. So yun, so gusto ko syempre uh, yung mga kapatid ko, yung mga kapatid niya na natitira pa, gusto ko ma maano nila yung momento na kasama pa nila sa huling sandali. And then of course yun, ganon, ganon talaga. Tuloy yung buhay, tuloy yung laban, and then isa lang pakiusap ko sa inyo, kung may mga nanay kayo, may mga tita kayo, may mga kamag-anak kayo na malapit sa inyo, lagi nyo silang kamustahin and then try your best talaga yung relationship ninyo sa kanila. And then kahit sa mga kaibigan, ang buhay ay isa lang. So yon. So bigay, bigay natin na maging the best yon para sa atin lahat. So yon. Kaya naman ngayon, syempre marami akong chikang hinanda sa inyo ng bonggang-bongga at hindi titigil ang mundo ko na <laughs> dahil sa mga pangyayari na hindi ko inaasahan. Pero syempre, tuloy ang buhay, tuloy ang laban, tuloy ang ligaya. Ligaya talaga. Yung tuloy ang ano, tuloy lang, laban lang, dapat maging malakas lang. So syempre, ang mga chika ko sa inyo talaga naman pinaghandaan ko ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, Chantal Smith, pupunta na ng Egypt. So Mama Sam, tingin mo, pag uwi niya, dala kaya niya ang corona ng Miss Eco International? Mm. To be honest, tulad nga na sinabi ko yesterday, nakulangan ako doon kay Chantal kung paano niya i-execute yung sarili niya sa harap ng media, kung gaano ba siya kay strong. So doon sa part na yon, nakukulangan ako kay Chantal. Pero I hope na hoping ako na maiuwi niya ang corona ng Miss Eco International. Sana pagdating niya doon sa Egypt, talagang ibang Chantal ang makita natin kung gaano ka-powerful. Kasi napaka-importante kasi sa isang kandidata, talagang pagdating mo pa lang doon, eksena na at dapat talagang matapang ka sa buhay. Dahil hindi po pwede yung lalamya-lamya. So, yon. Nag-e-expect ako na sobrang pinaghandaan to ni Chantal at syempre ito din yung kauna-unahan na, na ipapadala siya sa international pageant. Syempre ang lakas ng trust sa kanya dahil pinili siya na makuha niya yung pangarap niya na maging isang beauty queen or maging isang kandidata sa international pageant. Na talaga namang masasabi ko naman kay Chantal, kung beauty aspect ang pag-uusapan, may beauty na ino-offer. Kung ganda ng katawan ang pag-uusapan, may ganda ng katawan.
At kung pag-uusapan naman natin kay Chantal, kung talino, eh matalino naman. So wala akong ibang ano, nakikitang hindi niya kayang ipanalo ang competition maliban na lang doon sa kumpiyansa na meron siya para makipagpukpukan at makipagsabayan sa ibang kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Eco International. So, yon. So, syempre, ipag-pray din natin si Chantal at suportahan natin ang kanyang journey dito sa Miss Eco International twenty twenty-four. So, yon. So, good luck, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Miss Asia Pacific International twenty twenty-four, available yung franchise. Mama Sam, tingin mo dapat ba ang Miss Asia Pacific Philippines ay mapunta sa Binibining Pilipinas? To be honest, ako, tulad nga ng sinabi ko, sana nga yung may mga maggustong magpa ano sakop dito sa Binibining Pilipinas katulad ng Miss Asia Pacific kasi 'di ba parang dalawa lang ang corona sa sa Binibining Pilipinas. Kung madadagdag to, yung mga girls na lumalaban dito, mas malaki yung opportunity nila na alam mo yon na makakuha at makasungkit ng corona ng another crown maliban doon sa Miss Globe at saka sa Miss International. So, kung may madadagdag pang corona, mas bongga, mas maraming pinag-aagawan. Kumbaga, more chance and more chance to win para sa mga iba pang kandidata. Nakita naman natin yung mga girls dito na talaga namang palaban. Lalo na ngayong taon na to, na sixtieth anniversary nila, nakita mo yung mga girls, talaga namang mga dekalibre din. So, di ba? Deserve nila ang more crown sa Binibining Pilipinas. And then, tignan natin in the future, malay mo naman, biglang may mapunta. Ako sa totoo lang, isa rin sa mga gusto kong mapunta sa Binibining Pilipinas ang Reina Hispanoamericana. Kasi di ba, uh, yung mga girls natin na lumalaban dito sa Binibining Pilipinas, nakita naman natin na talaga namang pang Reina Hispanoamericana yung mga dekalibre. So, I wish na sana maliban doon sa iba pang crown, di ba? But kung gusto kong madagdag ang corona, ayon, ang Reina Hispanoamericana sa Binibining Pilipinas. So, yon. And then, sa sumunod naman natin, chika, ano daw ang masasabi ko sa Miss Earth Philippines candidate from Makati? Ma- Mama Sam, siya na nga ba ang susungkit ng corona ngayong taon na to? To be honest, she's a popular candidate ngayon. At nakita naman natin kanina kung paano siya maglakad doon sa press con ng Miss Earth. Talagang palaban talaga yung lola mo. At nagagandahan ako sa kanya. Sobrang panalo, ang perfect. So, hindi ako magtataka kung siya ang makapag-uwi ng corona ng Miss Earth Philippines ngayong taon na to. Pero syempre, depende pa din yon kung paano niya kukunin ang corona. So, dapat talaga laban lang. Kasi meron namang opportunity na talaga para sa kanya na makasungkit ng corona sa ganda na meron siya, di ba? So, dapat ano na lang, ang ilalaban niya na lang doon, siguraduhin niya na akin ang koronang to. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, syempre, magaganap na nga this coming Saturday ang swimsuit challenge ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. Ito nga sa Aqua Boracay. So, Mama Sam, anong ine-expect mo sa kanilang challenge? Syempre, nag-e-expect ako sa mga girls na mas kakabog, na mas uh, maipapakita nila yung personality, yung, kara- yung character nila as a candidates, kung paano sila mag-execute doon sa entablado. Napaka-importante nun. So, tingnan natin kung ang mga frontrunner nga ba ang makakapag-uwi talaga ng, ng ano, special award or doon sa mga baguhan. So, di ba? Kasi labanan to ng mga frontrunner at ng baguhan. So, yung mga frontrunner talaga, mga dominante sila. Pero yung mga baguhan, syempre, hindi mo pwedeng i-underestimate yung kakayahan nila. So, kaya din nilang makipagsabayan sa mga frontrunner. May mga frontrunner naman na nawawalan ng eksena, di ba? So, may mga paikot-ikot sila eh. May mga ganito na papupunta, merong mawawala. And then, bukod doon, syempre, may mga frontrunner din naman na consistent sa competition. So, tignan natin kung sino ang makakapag-uwi sa kanila ng special award ngayong Saturday. And then, malaman natin kung ano yung ipapakita nila. Kung saan ipapalabas to, hindi ko pa alam. So, sa susunod, baka machika ko na sa inyo kung saan. So, antabayanan lang natin. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Stacey Gabriel. Tingin mo, Mama Sam, malakas ang laban sa Miss Universe Philippines? To be honest, si Stacey Gabriel, hindi kasi siya yung basta-basta lang na kandidata dito sa competition. Meron kasi siyang angkin na yung lakas na tinatawag na kumpiyansa sa sarili at talagang naniniwala siya sa sarili niya na kaya niyang makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Pero to be honest guys, uh, siguro top five, yes, kaya niyang tumungtong, kaya niyang ilaban yung sarili niya. Pwedeng nandoon, pwede din wala. Depende yon sa laro niya pagdating sa preliminary competition at saka sa coronation night. Sa ngayon, maganda ang status ni Stacey Gabriel ng Cainta sa competition na to. Pero syempre, abangan natin sa mga susunod na araw kung siya nga ba ay magiging consistent at kung siya nga ba ay itinakda <laughs> at kung siya nga ba ay makakapasok sa top five. So, malalaman natin yan. So, Stacey Gabriel, wala akong masabi sa mga ipinapakitang galawan at this moment kasi nakikita mo naman plakado, pumapalo, at talagang may ibinubuga din.
But sabi ko nga, consistency is the key. Pero depende yun sa kanya kung paano talaga siya papalo. Kasi sa totoo lang guys, it's not about the candidates eh. Na parang, ay ito kasi hindi naman siya consistent. Ito naman, consistent to. It's about yung ano eh, kumbaga parang talagang kailangan ilaban nila yung sarili nila eh. Kasi masikip ang top five para sa competition na ito. So, yan. And then, sa sumunod natin, chika, Mama Sam, possible ba mag last two standing pa rin si Athisa Manalo at saka si, kasi Victoria Velasquez Vincent? To be honest, Victoria Velasquez Vincent, isa siya sa mga strongest candidates at nakikita naman natin na talagang consistent ang ipinapakita niya. So, hindi ako magtataka kung makakarating siya sa dulo ng competition kasi sa ngayon, may dalawa tayong nakikita na talagang pwede mag last two standing. Andiyan dyan si Victoria Velasquez Vincent with Athisa Manalo. Andiyan dyan din si Gig, si Chrissy Christy McGarry ng Taguig. So, depende na lang yon sa kanila kung sino ang magkakatong, kung sino makakatungtong sa dulo ng competition, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Baguio, possible ba na mag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, yes. Malakas ang laban ni Baguio sa competition na to at nakikita natin na talaga namang consistent siya sa laban niya. Sa ngayon, siguro yung energy niya more and more. Ang maganda kasi kay Baguio, she's a very re- relaxed sa ginagawa niyang laban. Plus, nandoon, magaling ang team, magaling ang player. So, kumbaga combination talaga. So, of course, the result is win, di ba? But, let's see kung hanggang saan ang pagiging consistent ni Baguio sa competition na to. Maaaring magulat tayo na siya ang mag-uwi ng corona ngayong taon na to. Maaari din naman magulat tayo na hindi pala. Basta nandoon lang yan sa laban niya kung tuloy-tuloy yan hanggang dulo. But masasabi ko din na pwedeng destiny. Di ba? Depende na lang kung destiny ni Baguio talaga na maging Miss Universe Philippines. Pero kung tatanungin mo ko, si Baguio, sigurado bang makakapasok sa top five? For now, sa mga nakikita ko, yes na yes ako na si Baguio ay isa sa mga makakatungtong sa top five. Pero kung winning crown, ah, nagpi fifty fifty pa ako doon. So, yun. So, tignan natin hanggang sa dulo. And then, para sa huli natin, chika, Athisa Manalo, nananatili bang malakas sa competition na to? To be honest, Athisa Manalo, she's a very strongest candidates dito sa Miss Universe Philippines. So, maaaring sinasabi ninyo na wala siya sa eksena, pero hindi natin alam yung strategy game ba talaga ni Athisa Manalo ay talagang pak na pak, di ba? So, hindi ko alam kung strategy game yung ginagawa niya na medyo nagpapalaylo. Siyempre, napapagod din sila at alam na kung kailan siya makikipagpukpukan.
To be honest, ako hinihintay ko yung swimsuit challenge nila this coming Saturday. Kapag si Athisa Manalo ang isa sa mga nakakuha ng special award dyan, sigurado ako siya na ang magiging Miss Universe Philippines, walang duda. So, kung wala siya doon, medyo maalarma tayo, <laughs> di ba? So, yon. So, si Athisa, maganda yung laro, maganda yung palo, maganda talaga yung ipinapakitang eksena. At masasabi ko talaga, si Athisa Manalo ang isa sa mga nakakatakot na kalaban. Nakita ninyo kung gaano siya kadyosa. Nakita ninyo kung paano siya mag-execute ngayon ng beauty niya na talaga namang pak na pak. So, nandoon ako sa laro ni Athisa Manalo na parang talagang tututukan mo siya eh, aabangan mo siya eh, di ba? So, basta laban lang. So, siguro kailangan lang mag-ingat talaga ni Athisa Manalo sa mga ibang galawan. Pero kung arangkad, arangkada ang pag-uusapan, talaga namang umaarangkada ang isang Athisa Manalo. So, masasabi ko Athisa Manalo, kung destiny niya ang Miss Universe Philippines, sa kanya mapupunta ang corona. Pero kung hindi, kahit tumambling pa siya dyan ng bonggang-bongga, wala siyang magagawa, di ba? So yun, marami kasing kalaban, marami naglalaro. Pero I think Athisa Manalo is one of the best talaga sa competition na to. Kung gandahan ang pag-uusapan, talagang pasok ang isang Athisa Manalo at umaarangkada na, di ba? And then, si Chris, uh, si Alexie Brooks naman, syempre, ano din, very strong din. So, malalaman natin yan kung ano pa yung mga ipapakita ni Alexie. So sa ngayon, masasabi ko na hindi mo pwede underestimate si Alexie na, ay nako, hanggang dyan na lang yung laban niya. Para ako, nakikita ko, isa dito sa mga tutungtong sa top five eh. And then, nandoon din sa nakikita natin laro niya talaga na, alam mo yon, ayaw din magpaawat at <laughs> ayaw din magpakabog. But tignan natin kasi andiyan din sila Christy McGarry, si Cebu, si Chris Stephanie Hanson. Grabe, grabe sila. Talagang dikdikan talaga yung labanan. But good luck, girls. Diba? So yon, kayo ba? Sino ba ang umaarangkadang kandidata para sa inyo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal ninyo dito sa channel ko. Guys, to be honest talaga, na-appreciate ko kayo lahat. At maraming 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 salamat sa inyo. Kasi kung wala kayong suportang ibinibigay sa akin, I think siguro yung sitwasyon na pinagdadaanan ko ngayon, hindi ko ganong kadali maitatawid. At naitatawid ko siya sa lahat ng mga pangangailangan ko dahil Sa inyo guys. Sa inyo ako kumukuha ng lakas. So maraming maraming salamat. Kay Christine Ann Perez, maraming salamat. Sa lahat ng mga nandirito, kay Dorothy B. Jones, kay Ryan Matugas, maraming maraming salamat. At sa inyo lahat, kay Joanne, kay Joal, maraming salamat sa mga tumututok talaga. Maraming maraming salamat. Hindi ko kayo maiisa-isa pero gusto kong sabihin sa inyo na dirito kayo sa puso ko. Maraming salamat guys sa suporta talaga ninyo. So laban lang. So promise ko sa inyo, hanggat kaya ko to, go tayo. So yon. So guys, maraming salamat po. So syempre sa mga hindi subscribe at sa mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.